So what's up mga kapare ko? Good morning, good morning, good morning. Ayan guys, ayan pang uh, pitong araw natin ngayon or seven days na trabaho dito sa ating uh, munting bahay. Ayan. So ngayon guys ay nag-uumpisa na tayo. Ayan, kakarating lang nila. Trabaho agad. So ito guys sila. So umpisa ulit tayo ng trabaho. Dalawang araw na pahinga. So balik tayo. Mga pare ko, ayan, natapos natin ang uh, maghapon ang ating pang uh, pang pitong araw. So ito po yung ating nagawa ngayong araw. So yan na po ang ating nagawa ngayong araw. Ayan. So mayroon na tayong palitada guys. Bukas ano na yan, uh, dire-diretso na yan guys. So wala pa yung deliver nating hollow block, kukunti na yun oh. So dire-diretso na yan guys, mabilis na yan. Ayan oh. Ayan mga pare ko, abangan natin yung uh, day eight. So what's up mga kapare ko? Ayan, uh, update tayo guys sa ating ginagawang bahay. Uh, so pang pang eight days na natin ngayon, ano? eight days. So, siyempre, uh, kumpisa na agad tayo. Ayan.
Alright mga pare ko, uh, inulan na po tayo. Ayan o, ang lakas ng ulan. Ayan, natunaw yung isang halo natin. Ayan, tuluan pa tong kubo. Oh. Anak lang. So, patapos na sana kami. Mahabol pa kami ng isang halo. Ayun. Tunaw ang isang halo. Mga pare ko, time check. four fifty-two p m Ayan, umabot na tayo ng, nag-overtime na tayo guys kasi inulan tayo ng malakas kanina. So, meron tayong halo kanina. Uh, ubusin lang natin ngayon. Kasi yan, medyo kita na natin ang pormahan. So, ayun, kita na. Ayun, oh. Kita na yung dalawang kwarto. So, ayun. Hmm, ayan. So, ito na, may porma na tayo, no? Nakita na. So, saglitan na lang ito guys.